Simulan natin magdilig ng halaman. Ayan, ayan mga halaman ko guys. Kaso mula tayo guys sa labas. Didilig tayo. Ito, pandilig natin. Tayo ng halaman. Ayan. Tayo mga bata. Ito na guys. Didilig tayo ng halaman. Ne, medyo makapal na dito yung halaman. Ayan. Ayan guys. Dilig tayo ng halaman. Ayan. Hello. Good morning, good morning. Bihira ko na kayo madalaw. Kasi busy lang ako. Busy lang ako sa aking mga kapitbahay. Ayan. May kamatis ako na tuyo na. Naipakipunasan mo tong ibabaw ng ano ha. Tindahan. Ayan siya guys. Good morning, good morning aking mga mahal kong halaman na colorful. Hindi man kayo namulaklak, at least yung mga paso mukha ng bulaklak. Ayan po. Mm. Mm. Ay! Hamag si ate. Ayan, namamalo ang gurang ngayon. <laughs> Wala kaming ano, wala kaming face mask. Talaga active si ate. Ang dami, ang dami mo na to. Paangkasin kita. Hindi pa naman yata lubat yan. Ayan guys. Nagdidilig ang lola nyo. Kasi matagal ako nasa loob ng bahay. Nangangapit bahay lang sa mga aking ka-YouTuber. Ito guys. Dilig-dilig lamang. Hello guys. Ito, morning morning. Sinira ng aso sa aking ang aking halaman. Mm, nalantay na. Ayan. Ayan siya. Nay, gupitin mo to yung rose ko tuyo na. Oh, yung maganda kong rose na tuyo na.
Ayan siya guys, namumulaklak ang aking halaman. Ayan, may model. Ayan. Kulang sa kuskus. Ang kapal na nito ni, oh, kailangan ng bawasan.
Napabili ako ng apple. Mm. Kuha ka nung ninety doon, ninety pa. ninety pesos. Yung buong one hundred, tapos dagdagan mo ng, fifty, ng five na lang. Kasi ninety-two eh. Ito guys. Papakita ko lang ate paninda mo. Ayan. Di ba titagal dito ka din sa Andromeda? Ah, yun. Matagal ka nagbi-business dito? Tagal na ako dito, apat na taon. Pero itong business mo bago lang? Ay, hindi. Tagal na ito. Mula sa na nabili namin bahay. Naggaganito na ako. Sa'yo na ako lagi kukuha ng gulay. Ano yan? Weekly ka nagtitinda? Araw-araw. Ay, araw-araw. Sunday lang. Eh, ako kasi hindi naman ako nag-i-stock sa rep ng madaming gulay. Lagi ako nabili halos araw-araw. Ayan si ate ang business niya. Ang nakakatuwa, oh. Parang gusto ko na rin maglako, guys. Naglalako na rin.
Enjoy ka naman eh.
Oo nga eh. Tapos may kasamang vlog. Ba-vlog ko na ilalagay ko to ate sa YouTube. Ayan, oh, mga paninda ni ate. Napabili ako ng apple, oh.
Ganyan. Ang mga paninda ni ate, oh, parang gusto ko na rin mag-business.
Gamitin mo yung ano mo.
Mm, tapos, si ate, taga rito, taga rito si ate. Taga street namin Andromeda. Guys, kung sino gustong bumili, oh. Mura-mura lang. twenty twenty lang. <laughs> Ayan, oh. Ang galing naman, oh. Ayan ang mga paninda ni ate. December na kasi, mga prutas. Yummy, yummy. Ayan, guys, oh. Ah, wow. Sige, mabintahan ka ating marami.
Ito din, no, binibenta.
<laughs> Si Julie daw binibenta. Thank you, thank you, ate. Ah, thank you. Makarami ka ngayon. <laughs> Bye-bye. <laughs> Wow, galing ah. Bukasan mo yung gate. Ayan ang mga pinamili namin. Ipakita mo. Ayan ang mga binili namin, guys. Hanggang Pasko na yan, guys. <laughs> Na yan.